2 taon, sinusubukan kitang kalimutan. 2 taon, inaayos ko yung pagkakamali ko. Tapos, papasok ka ulit sa buhay ko. Guguluhin mo ako kasi libre ka na. Kasi kaya mo na ako mahalin. Eh, putang ina mo.
Mahal pa rin kita, pero konti na lang. Darating ang araw, mauubos din ang pagmamahal.
Huwag mo na akong paniwalain na minahal mo ako! Dahil di mo ako minahal!
Mahal kita. Mas pinili ko lang mamatay para mabuhay ka.